Hello. Mag-beauty rest na ko karon. Naunsa naman ning ako kilay. <laughs> Kilay man noon. <laughs> Kilay man ini. Pititing. Si Pititing man ini na wayong tanaw kilay. Hasta guwapa. Kilay pa more. Si Pititing ni ini ang nag-drive sa ako kilay. Oh my God. Imbis kay nagkuan kita. Nag beauty rest. Napangit man tanua. Look. Okay ba? Ang ako kilay. Beauty rest tayo. Sus, ginoo. Naunsa man ning akong kilay, akong pagkabutanga. Tanawa. Sige, nag-beauty rest ta. Kay holiday ko man. Naunsa man ning akong kilay. <laughs> Naunsa man eh. Unsa man ni oy. Tabangi ra gud ko ninyo ning ako kilay. Lord, madto siguro ko ni karon og parlor. Di gyud na ako makaya ang akong kilay ba. <laughs> Hasta gwapa ang atong kilay. Naunsa na ni? Panabang mananabang. Wag jud ko kakuan sa akong kilay ba. Kaingon ko og joke-joke lang ni nako, na joke yun. <laughs> Kilay pa ni. <laughs> Beauty rest. Pero ang atong kilay murag wa magpa-rest. Nalagyot gud ko. Unsa ning akong kilay, wa ko kabalor. Oh, tanawa. Lord, panabangi. Adto gyud ni sa parlor karon. Di ko kabalo ba? Beauty rest ta. Beauty rest. Pero hashtag kilay tayo ngayon. Parang na ano, na napasama yung kilay natin ngayon. Kaya lang, okay lang yan. Kasi naka-beauty rest tayo. <laughs> Nasa bahay lang tayo, kaya <laughs> makilay-kilay tayo ngayon. Parang si Beauty Ting. Hi, Beauty Ting! Parang beauty rest ang kilay mo ngayon. Tingnan ko. <laughs> Oh my God. Parang hindi magkapareho sa kabila. Hi, Beauty Ting! Beauty rest tayo. Ang wais na nanay, hindi na makapunta ng parlor. Kaya pinagsamantalahan na lang yung kilay niya. <laughs> Beauty rest tayo ngayon. Tingnan nyo. Hmm. Kaya lang, beauty pa rin yung ano, kilay natin. Hmm, ganda talaga sa kilay ko ngayon. <laughs> Ay nako, hindi tayo makalabas ngayon. <laughs> Dahil sa kilay na to, mag-beauty rest na lang tayo. Matutulog tayo ngayon. Kasi holiday. Beauty rest tayo. Wais na nanay tayo. Kaya galing ako naglaba. So ngayon, nag-beauty rest tayo. Pinagsamantalahan ko yung mga kilay ko para makatulog tayo ng mahimbing. Hindi ka tayo makapunta sa labas. Kasi yung tingnan niyo yung kilay ko. <laughs> Napasama ko talaga. <laughs> Beauty, beauty rest na lang tayo. Okay, hasta guwapa. Tulog na lang tayo, beauty rest tayo ngayon. Kasi holiday, walang work. Beauty rest, hasta guwapa. In Philippines, bye. See ya. Hasta guwapa. <laughs> Beauty rest. Oh my God, wala tayong nagawa sa kilay ko. Matulog na lang tayo. Bye! See ya for the next video. Hashtag guwapa in Philippines. Bye! Mwah, mwah. Just like and share and comment. Beauty rest tayo ngayon. Bye!